Bawat espiritung dumating kasama ng lahat ng kanyang itinakwil ay dapat umalis sa kanya.
Mga tatlo at kalahating taon na ang nakalipas, bago ako naging Kristiyano, mahilig ako sa mga psychic, medium, at naniwala akong isa akong empath. Nagsimula akong magkaroon ng mga psychic na panaginip at mga ganitong bagay bago pa ako naligtas. Nagbibigay ako sa kanila ng mga psychic na pagbabasa at ang buhay ko ay nagsimulang magulo. Kaya nagsimula akong maghanap ng espiritual na bagay at doon kita natagpuan. Hindi ko namalayan na mayroon pa rin akong espiritu ng psychic sa akin. Akala ko ay naririnig ko ang banal na espiritu na nagsasalita sa akin na nagsasabing, tinawag kang maging isang apostol dahil wala akong tamang pagkilatis. Nagsimula akong maniwala sa mga panaginip na iyon. Pagkatapos noon, parang ipinakita talaga sa akin ng Panginoon na hindi ito tama. Napagtanto ko na kailangan kong tumanggap ng pagpapalaya. Napunta ako sa isang matinding krisis sa pag-iisip at nauwi sa ospital. Kinabukasan, alam kong sinasabi ng Panginoon na kailangan kong pumunta upang makita ka. Noon iyon sa amphitheater. Pagdating ko roon, hindi ko mapigilang umiyak. Dalawang oras bago magsimula, umiiyak na ako ng umiiyak. Pagkatapos, lumapit ako sa harapan. Sinabi mo, lahat sila ay dapat umalis. Noon, hindi ko pa ito nararanasan. Napahiga ako dahil sa kapangyarihan ng banal na espiritu.
Ay dapat umalis sa kanya sa pangalan ni Jesus.
Habang nagsasalita ka sa akin, patuloy akong umiindayog dahil sa presensya ng Diyos. Ngunit hindi iyon ang unang beses na naalala kong napalaya ako. Ang pangalawa ay sa New Jersey. Nasa harapan ako, isinusuko ang lahat, at nang bigkasin mo ang salitang iyon, bigla akong nanginig at bumagsak sa sahig. Dati, napakaraming boses sa isipan ko, ngunit pinili ng Diyos na alisin ito ng paunti-unti. Sa loob ng tatlo at kalahating taon, kailangan kong ipahayag na ako ay malaya at manampalataya rito. Habang patuloy akong nakikinig sa mga aral, naging malinaw ang isipan ko. Sa loob ng tatlong taon, nasa tamang pag-iisip na ako. Simula nang napalaya ako, nakapagtrabaho ako ng full-time bilang isang rehistradong nurse. Ang mga anak ko ay nakadalo na sa ilang Revival is Now na mga pagpupulong. Dinala ko sila sa Flourish sa New York City. Ang aking bunsong anak na babae, hindi ko alam na nangangaral na pala siya sa mga bata sa paaralan. Sinasabi niya sa kanila, si Jesus lang ang daan, kailangan mong makalaya. Sinabi niya sa akin, Mommy, sa oras ng tanghalian, lahat ng bata ay nakapaligid sa akin. At sinabi ko sa kanila na si Jesus lang ang daan. Kailangan mong maniwala kay Jesus upang makapunta sa langit at pinagagaling niya tayo sa lahat ng bagay. Samantala, ang anak kong lalaki ay madalas atakihin ng masamang panaginip. Kinakalaban siya ng kaaway sa kanyang pagkatao. Sabi ko sa kanya, hindi anak, patuloy mo lang itong tanggihan. Tuwing umaga, gigising siya at sasabihin, Mommy, may masamang panaginip ako, pero tinanggihan ko ito at alam kong hindi ako yon. Ngayon, halos isang buwan na siyang walang masamang panaginip.
At ang aking ina, dati ang cholesterol level niya ay one hundred ninety-seven. Palagi itong sobrang taas dahil may hypothyroidism at iba't ibang problema siya sa kalusugan. Noong huli naming ipinacheck, naging one hundred twenty-six ito at nang ipacheck ulit niya kamakailan, bumaba ito sa forty-six. Ang normal na antas ng kolesterol ay dapat mas mababa sa isang daan, pero hindi pa siya kailanman nagkaroon ng forty-six. Nawalan siya ng buhok noon, pero ngayon tumubo na ulit. Pinagpala kami sa lahat ng aspeto.
Purihin ang Diyos.
Hallelujah!